Magandang araw po sa ating lahat. It's been one year na since last akong nag-podcast sa Women's Voices, and then um, gaya po ng pangako ko nung una kong series, ang concept ng Women Voices ay makapag-discuss or makapag uh, share ng mga information sa issues on women, and you know naman last year or um, couple of months nang nakaraan ay pinag-usapan ng matindi itong pasabog na corruption na nangyayari sa ating bayan. So timely. Um, alam niyo yung issue ng corruption is gen- hindi siya gender neutral. Mas malaki yung impact ng corruption sa mga kababaihan. And just to add lang, fifty-six point six million ng mga Pilipino ay mga babae. And um, yung mga glaring facts about women, uh, karamihan underemployed, mababa ang sweldo, mas malaki yung um, nararanasan nilang kahirapan because of the double standard and multiple role na ginagampanan ng mga kababaihan sa ating lipunan, no? And uh, apera niyan, mas marami yung intensified na uh, violence because of um, sexual abuses na nangyayari. So hindi natin pag-usapan yung ibang mga issue, mag-focus lang tayo sa issue ng corruption and ano ang impact nito sa mga kababaihan. So una, lahat tayo affected ng corruption. Pero pag si nanay, mababa ang sweldo, walang access sa um, mga health services, mataas yung presyo ng mga bilihin, at marami siyang ginagampanan mga trabaho sa loob at sa kanyang um, sa loob ng bahay at sa kanyang uh, talagang trabaho or kanyang negosyo, mas natitriple, nadodoble or natitriple ang effect nito sa mga kababaihan. So lately po, ang inyong lingkod ay na-engage din sa campaign. Naging busy po ako at lumahok ako sa isang uh, movement, yung Bikol Laban sa Korapsyon. And ayan nga, sumali tayo sa mga ilang activity. So ilang beses pong nagmarcha, kasama tayo doon sa one trillion uh, peso march ng ginawa ng November twenty-nine uh, dito sa Naga City. And um, may ilan pang mga activity like yung mga forum na ginawa ng B L K.
At tayo ay lumahok. Sa tingin natin, ang mga kababaihan, higit pa, ay kailangan mas ma-active, mas maging active sa mga ganitong klase ng kampanya sa korupsyon. Una, dahil ang kanyang mga anak, ang kanyang mga kapatid, ang kanyang buong pamilya ay biktima or nahihirapan pag mas marami ang kinukurakot at yung mga na, supposedly dapat mga um, budget allocated for uh, public services ay ninanakaw lang. So under B L K, tayo ay sumama. Uh, malinaw yung panawagan ng Bikol Laban sa Korapsyon. May sampu silang inilatag na panawagan. Uh, unang-una, syempre, una ibalik yung nina, uh, ibalik yung ninakaw. Uh, ano, um, ikulong yung mga magnanakaw, yung mga embelto sa korupsyon. Hindi lang sa national level, pati down to the local level. At pangatlo, uh, yung Freedom of Information Bill, kailangan hindi natin nire-request yung mga information na kailangan natin sa gobyerno, kundi dapat ito ay accessible. Uh, ito ay nakikita, accessible, at hindi na kailangan pa na ito ay uh, paduguan na i-request pa sa gobyerno. Uh, kasi kadalasan ang nagiging practice, uh, kailangan i-request nyo pa at patagalan pa kung ibibigay sa inyo yan. Ang iba, uh, hindi, nire- hindi binibigay ng buong buo yung mga data. Yun, so nais ng Bikol Laban sa Korapsyon yung um, ipasa yung Freedom of Information Bill. Isa sa panawagan din yung uh, against dynasty, no? Kasi talagang ang nabubuhay dito sa Pilipinas, kakaunti lang naman ng mga pamilya, iilan lang. And kung titingnan nyo naman, merong relasyon ang korupsyon sa numero ng iilang pamilya lang na nakaupo dito sa ating gobyerno. So, isa sa mga nakikita natin, kailangan basagin, kailangan maipasa ang Dynasty Bill at kailangan um, hindi, hindi gawin negosyo ang gobyerno. So ayan, um, ipasa yung Dynasty Bill and um, total na tanggalin yung pork barrel. Alam niyo po noon, way back pa, tinanggal na yung P D A P. Pero, eh, syempre, ilan lang ng mga nakikinabang na nakaupo dyan sa ating gobyerno ay mga um, dynasty, mga traditional politicians, nakagawa na naman sila ng mga pangalan. So, andyan yung mga confidential fund, andyan yung mga kung ano-anong klaseng fund. In other words, pagkakakitaan nila yan. So, ang hinihingi natin, lahat ng forma, kung kongreso ka, kung ano ka, senado ka, legislative lang yung focus mo, hindi na dapat kayo nagpapadrino ng mga proyekto. So, ayan. Isa yun sa mga kahilingan. Kasi pag nagkakaroon ng pork barrel, ito yung source ng corruption. And um, kailangan transparent, pinapakita yung lahat ng forma ng uh, investigasyon na ginagawa natin. Kung tayo ay may reklamo, dapat accessible. Gaya ng I C I. Ngayon, uh, nakita na natin na inaano nila, uh, binibideo na, pero at the start, hindi ganoon. So sabi natin, hindi natin kailangan pili lang. Kailangan down to the na- from national down to the local ay transparent po pinapakita yung investigasyon na nangyari at nang sa ganon ay nakakapag-participate naman yung ating mga uh, ordinaryong mamamayan dyan. And another, yung kailangan natin magkaroon tayo ng mga whistleblower protection program. Hindi lang sa national, pati dito sa local. Kailangan protektado yung mga tao na nag uh, lalakas loob na magsumbong ng katiwalaang nakikita nila. So, mahirap gawin yung uh, lumalaban ka ng mag-isa. Kailangan yung ating batas ay protected yan and hindi kailangan maging mahal o hindi kailangan may bayad, hindi kailangan ito ay um, parang mahirap gawin. Sa, sana may batas na ganoon talaga magpo-protect down to the local. Kasi ang daming mga problema kahit sa barangay na lang, pwede tayong mag-report. Pero kung ito ay gagamitin sa atin para uh, maging cause ng ating buhay, ay hindi hindi mai-encourage yung ating mga kababayan na maging aktibo sa pagsusumbong ng mga tiwaling kawani ng gobyerno. Yon, another call naman ay yung uh, pagkakaroon ng mga local uh, watch um, group, yung parang citizen watch uh, group sa local level at saka sa national. Gawin na itong institutional na ano na programa ng gobyerno. And um, isa pa sa mga kahilingan ng Bikol Laban sa Korapsyon ay yung uh, pagkakaroon ng website ng bayan. Nakita niyo naman natin yung impact ng ginawa ng Isumbong Mo sa Pangulo through the website. Although, parang ano yun, uh, selected projects lang ang nakalagay doon. But what if kung ang mga nakalagay na doon sa website ng bayan ay lahat ng klase ng uh, proyekto at accessible na ito? Makikita mo yung lahat ng information dyan. Uh, edi madali lang tingnan. Napakalaki ng impact ng ginawa noong pagkakaroon ng isang uh, website kasi makikita na ng uh, munisipyo, ng barangay na ito pala ay meron pala kaming project dito pero wala nangyari or substandard. Ito pala ay kumpleto na pero hindi naman pala nangyayaring ganoon. So napaka, napakalaking uh, tools ito para sa ating mga um, kababayan kung meron tayong um, nationwide, ano, lahat accessible at lahat ng project, hindi lang um, infrastructure. Also, isa pang kahilingan yung um, transparent na procurement. Ano? Siguro ang ilan dito, meron ng mga ginawang mga pagbabago or mga changes, uh, reforms na ginagawa ang ating gobyerno. Kailangan mapagbantay tayo sa ganito kung ano ba talaga yung mga uh, ginagawang pagbabago and then actively tayo ay pumuna. So, yan lang naman, uh, kailangan dahil ang kababaihan ang isa sa pinaka-vulnerable sa panahon na naghihirap ang lipunan, kailangan um, aktibong mag-participate ang mga kababaihan, lumahok sa mga kampanyang ganito, um, makisama, uh, itaas ang boses ng kababaihan at particularly maging um, ipatupad yung mga batayang pagbabago or basic reforms na magdadala talaga ng magaan-gaang pamumuhay sa ating mga kababaihan. Unang-una, siguro i-address yung, yung sa corruption. Kung ibabalik yung mga perang ninakaw, uh, malaking bagay yon para makapagdagdag ito sa mga pondo ng serbisyo publiko. Uh, protektahan yung mga presyo ng pangunahing bilihin. Grabe po yung ating ano ngayon, yung ating mga presyo ng ating bilihin. Talagang pumunta ka po sa mga market ngayon, uh, mga malls or sa mga market at kayo bumili. Parang walang halaga po yung isang libo nyo. Kaya po yung mga five hundred pesos na sinasabing pang Noche Buena, nako, nako, nako. Wag po tayo. Alam ko marami nang bumanat dyan. Hindi ko na ako magdadagdag, pero hindi kasya. Hindi po talaga kasya. Noche Buena pinag-uusapan natin dito, hindi po um, ulam ng lunch. Yan. Tapos, pangalawa, uh, siguro uh, bigyan tuon po yung ano, sweldo. Sweldo ng ating mga manggagawa, kailangan itaas kasi sa dami da, hindi patas yung pagtaas ng sweldo natin at saka yung pagtaas ng bilihin. Hindi na, sa dami ng mga ninakaw ninyo, oh my God naman, kailangan po na uh, maging makatarungan. Makatarungan po tayo sa ating mga mamamayang Pilipino. So yan, siguro I'll touch on uh, aside from corruption, kailangan i-review din ninyo yung ng gobyerno natin ang pagbabayad ng ating foreign debt. Uh, hindi natin napapansin, mas malaki yata yung binab- binabayad natin sa utang natin kaysa yung napupunta sa public services. Yun. So, yan. Isa-summarize ko na lang, napakalaki ng impact sa kababaihan ng corruption at kailangan tayo bilang mamamayan, ah, ang panawagan natin sa ating mga kapwa babae, tayo ay lumahok, patuloy tayong maging mapagbantay, tayo ay sumali sa mga organization na tumutulak para sa kampanya ng anti-corruption. At patuloy tayong manalig, patuloy tayong uh, um, uh, magkaroon ng pag-asa na sana may mangyayaring tunay na pagbabago at pag-unlad sa ating mga kababaihan at sa sambayanang Pilipino. So yan lamang po. Sa sunod, uh, magkita-kita tayo sa another episode ng ating vlog. Gandang araw po sa ating lahat.